Room tour tayo.
Makalat! Hindi ko naglilinis!
<laughs> Namiss ko na yung mga ano ko, yung light stick ko. Guys, andito ako sa bahay ng parents ko. Nakapag-unang grocery na ako. Ito, galing kay Mayor Ross Rizal. So, naghati kami nila mama. Kinuha nila. Ito na, hahanap tayong pagkain. O, diba? Mukhang di pa na-organize ng mga magulang ko. Pero ayan talaga siya. Buksan natin. Parang masisira na to, nakakatakot. Nandito pa yung mga iba kong gamit, oh. Ayan, oh. Wala kasi paglagyan doon sa kwarto ko. Ay, sa bahay namin. Pero yun siya. Mm, diba? Nakatabi dyan. Tapos ito pa sila. <laughs> So, hanap tayo ng makakain. Ito, ako nagbigay sa kanila niyan. <laughs> So, hanap tayo. Yan, oh, kuha tayo noodles. Ito, gusto ko to. Seaweeds. Masarap ba to? Parang gusto ko nito, ah. <laughs> Kuha tayo ng Delimondo. <laughs> Dahil mahal to, kuha tayo nito. <laughs> Tingnan mo, ang dami din nilang corned beef dito. Buti kinuha ko na, kuha tayo nito. Gusto ko to sa tinapay. Sa pandesal, di ba? Parang okay din to ah. Ano ba to? Spam light. Ayan, mahal din to. Kuha tayo. <laughs> Ito pa. Kuha tayo sausage. <laughs> Mabait tayo, kaya kuha lang tayo isa. <laughs> Ang dami nilang ano, mga luncheon meat. Ayan, kuha tayo kasi tiny tan to. <laughs> Kuha tayo. <laughs> Ito talaga yung pinakamagandang feeling, no? Yung mag-grocery ka sa bahay ng magulang mo. <laughs> Uy, ang taray nito. Soup and go. Ngayon ko lang nakita to. Walang makita nito sa grocery. Kuha tayo noodles. Kaso may noodles pa naman sa bahay. Pero sige, kuha tayo. Ito. Ayan, Neoguri. Ay, parang yummers din to. Oh. Cheese ramen. Or itong isa. Cheese din to eh. Hmm. Hmm. Okay na ako. Sa kanila na to. Tsaka Milo. <laughs> Lahat to. Ay, gusto ko din to. Nesquik. Taray. Ano ba to? Baka mamaya iba na nakalagay dito. Nesquik ba talaga to? Oh, mukhang legit naman. Nesquik pa rin ba? Ayan nga. So, lalagyan na natin sa lagayan natin. <laughs> Sabi ni Mama, nag-shopping daw ako dito sa bahay. <laughs> Yan na. Nakita ni Papa, lagot. Ayan si Mama. Mama, unti lang tong kinuha ko. <laughs> Okay lang daw. Ito na ang total ng grocery natin sa bahay. Ito yung pinakamagandang grocery natin sa bahay ng magulang. <laughs> At meron pa tayong uwi na C B T L bag. Ito yung ano, yung may stamp-stamp. Nakumpleto na kasi nila yung merch eh. Kaya ayan. Uwi ka na rin namin, no? Uwi kita? Upo. Ayan guys, oh, ang ganda niya. Maliit lang kasi na duffel bag.
Yan. May color white din ito eh. Ang dami na kasi nilang ganito kasi nakukumpleto nila. Kape sila ng kape. Dito tayo sa dati kong kwarto. Namin pala.
Oo nga.
<laughs> Ayan, oh. Ang nagmamanage na yan yung kapatid. Tingnan mo yun, nalaglag! Tapos yun, nilagyan na ng kapatid ko. Pinakasala na si Taeyong dito. <laughs> Wala akong picture mo. Ay, picture tayong dalawa.
Wala naman tayong picture. Meron ba tayo?
Ah, wala ba tayo picture? Ewan ko, ayan oh.
Wala tayong picture eh.
Parang gusto kong kumuha dito tapos gagamitin ko. No?
Panali yan ng hair.
Oo nga eh. Ayan oh. Kaso laki pala niya.
Ang itim na ni Cookie.
Okay na yan. Kaya nga, nadumihan. Ayan, kukunin ko to. Kasi para may anik-anik ako sa bag. Tapos ito, may chocolate, Pokemon. Ay, yung mga B T twenty-one ko. Gusto ko, parang gusto ko na talagang kunin sila. Pero wala nga akong lagayan.
Go!
Oh, di ba? Oh. Oh. Hala, anik-anik to. Ayan! Ang dami ko na magagamit na anik. Kukuha ko. Ito din, mga anik-anik nga pala to. Sige, kukunin ko na to. Ito din. Ito, ito. Ang dami ko palang anik-anik.
Yan.
Tapos, ayan, yung mga album natin. Hindi ko pa yan masyado na ano, nalinis. Ay, siya pala, hindi niya nalinis kasi ba, kwarto na niya. Ayan pa.
Yung mga P R mo before.
Mga Enhypen. Diba? O, diba? Nagkukulik kami ng B T S tsaka Enhypen. Pero lately, hindi na kasi masyado kasi nga, hindi naman kasya sa bahay namin. Pero dito, parang puno na rin. Eh, hindi ko to kukunin kasi gusto niya si Tay-Tay. So, diyan ko lalagay.
Eh di ako magsasabi.
Wag na, lagay ko nga. Buti si ano, hindi nadudumihan. Ay, nadumihan na si R J.
Madumi na, dark na siya.
O si Cookie. Ayan o. Dapat pala naka-plastic pala itong mga to. Ayan. So, hindi, dito na lang yan kasi baka madumihan sa bag ko. Yan o, si Hip Hop Monster. Sino nakakaalala sa inyo ng Hip Hop Monster? Grabe yan. Iconic yan. So, ito na yung mga iuwi nating pang-anik-anik ng bag. Ayan. So, ayan. Alam nyo ba guys, hindi ko to binili. Sobrang grateful ako kasi binibigay to sa akin. So, diba? Thank you po sa mga bigay. Mga gift, ganyan. Ayan siya. Dadaling ko yung dalawang cookie. Tapos, isang tiny tan na cookie. Tapos, si Mang. Yan. Pang-anik-anik sa mga bag. Pero nakakamiss na. Nakakamiss na din pang background to, no? Dati ito kasi yung background ko sa TikTok eh. Tapos ito, iba namin mga unan namin. <laughs> Nakakamiss. May kinukuha siya. Ito yung binili ko dati, yung cookie.
Ang dumi!
Nadumihan na. Kaya nga siya may dust bag eh. Para dyan mapupunta yung dust.
Das bag. D A S.
<laughs> Wala. Pag binili na ako ni Papa nung sa wishlist ko na upuan, ilalagay ko yan dun. Oh, ang ganda. Nakakamiss talaga siya. Sige, sasama ko na kaya to.
Sama mo na.
O, sige. Saya. Maingay yung kapatid ko.
Balik mo yun ah.
Alam Meron ditong ano, nagpapamigay ng mga grocery.
Sige. Mm.
Wow! Tsaka may ganito, anik-anikan. Yan. Ayan, ang dami po, oh, di ba?
Amoy niyo na lang siguro.
Anik-aniks.
Mm.
Tapos ito, patingin nga niyan.
Hmm.
Ito yung sa ano-ano. Oh, yung mga pang-amoy-amoy.
Namin.
Ay, wow. Tingnan natin yan dito sa akin kasi to. Lagay din natin dyan.
<laughs> Ay, dagis!
<laughs> Yan, ito din. Galing sila ano, Thailand. Yes! Ito na!
Hmm.
Yes! Thanks, Kuys!
Hmm?
Hindi pa salubong to.
Hindi, diyan ko lang po nalagay. Yan na daw yung
Yay! Woo! Ma'am, pretty nung kulay. Tamarind. Pasalubungan. Sabon. Yan. Ang cute ng sabon. Ang cute ng bag.
<laughs> May
Cute. This one, crispy chicken skin.
Ay, napupunta siya ba kung anong nararamdaman?
And then, crushed fruit. Fruits.
Hindi, may difference po ba pag babae o lalaki yung bunso?
And then, chocolate. Milk tea. Ay, tea.
Mas maselan po.
Masarap daw ito paglagay sa milk.
Sa baba.